Welcome back sa channel na ito. May panibagong ritual na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mabaliw-baliw sa sobrang pag-iisip niya sa'yo? Simula nung nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap at hindi pa rin kayo okay sa isa't isa. At talagang hindi ka kumukontak sa kanya dahil ayaw mo na ikaw ang mauuna na tatawag, text o chat sa kanya. At naghihintay ka na lang na siya ang mauuna na tatawag, text o chat sa'yo. Kaya gusto mo na siya ay mababaliw, yung sobrang mababaliw sa kakaisip sa'yo. Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat gawin ito na ikaw lamang mag-isa at ikaw ay nagka-focus at nagka-concentrate sa paggawa sa kahit na anumang ritual na gusto mong gawin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at manulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido niya. At kung alam mo ang kanyang kapanganakan, ay pwede mo itong isulat ng isang beses sa ibaba ng kanyang pangalan pagkatapos mong masulat ito ng 3 beses. At kung hindi mo naman alam ay okay lang, wala pong problema, as long as alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya at dikdikin mo ito at ilagay ito sa papel na sinulatan mo. At nang malagay mo na ang dinikdik na luya, ay kumuha ka rin ng kaunting asin at ilagay mo ito. At pagkatapos ay balutin mo ito sa papel na sinulatan mo. Huwag po kayong mag-alala kung mabasa po yung papel. Pagkatapos mong balutin ang luya at ang asin, ay wala pong problema. At pagkatapos, kumuha ka ng maliit na plastic at ilagay mo itong ritual. At bago mo ito itago, hawakan mo muna ito saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo padagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa damitan mo, sa bag mo, o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito dalhin kung gusto mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.